Hello guys. May opinion, may ano pala ako ituro sa inyo. Diyan sa mga mahilig po sa labas, lalo pa nainitan at biglang nakaramdam po kayo ng init, ano, parang nahihilo na kayo. Hindi kaya biglang sumagat yung ulo nyo na parang masakit na siyang parang mabigat o may gumagapang na yung masakit na pag inano mo eh, parang masakit. Heat stroke po yun. Mm, number one po, agad-agad na ano, umupo kayo sa isang tabi, magpahangin, tapos kuha na isang malamig na tubig o yelo, the best yelo. Idampi agad sa ulo para yung ugat na, kasi kasi laki na ng ugat natin sa ulo eh. Tapos i-dampi-dampi sa ulo kung saan yung may nasakit. Yun. Para kung lumiit po siya, lumiit, ganun po yung ginawa ko eh. Kasi kanina nainitan ako dahil nag-ano ako ng, nag, naghatid ako doon ng ano, ulam, doon sa ano, pinalit ko ng bigas. Yung isda na dinala ko doon, pinalit ko ng bigas. Initan, naglakad ako. Initan. Tapos, nung nag, ano ko dito, nag-TikTok, parang hindi ko napansin na may lamat na pala yung ugat ko doon sa init. Tapos nung anak ko, yung grade six ko anak, nung lumapit sa akin, nag, biglang, biglang uminit ang ulo ko. Napasigaw ako. Tapos ayun, pagsigaw ko, biglang may gumuhit sa ulo ko na, ano, na parang sasabog siya. Di, tinigil ko yung pagtitiktok kasi hindi ko na siya magalaw yung ulo ko dito, ito, ito kabila. Tapos humiga ako. Tapos hindi pa rin talaga siya matanggal. Ginawa ko, nag, nag ano ko, daldal akong ligo. Inuna ko muna yung ulo ko. Binuhusan ko ng tubig. Buhos, buhos, maraming tubig ng buhos, buhos. Hindi pa rin matanggal. Kaya ang ginawa ko, yun na, tinuloy-tuloy ko na yung ligo. Hindi, as in, hindi pa rin matanggal. Di, nagpakulo ako ng, inutusan ko yung anak ko pakulo ng tubig. Tapos, uminom akong mainit na tubig, eh maligamgam. Tapos kumalik. Hindi kasi tapos ako maligo, nangi, nanginig na, gininaw na ako eh. Inom agad ako ng mainit na tubig pag gininaw. Parang bigla akong gininaw eh. Nung ano, nung galing ako sa C R na nag, naligo ako, niligo ko kasi talaga yung sakit ng ulo ko eh. Sa ugat, yung ugat yun, hindi, hindi siya sakit na normal na sakit ng ulo, hindi. Parang yung ugat dito, oh, na parang gumuhit. Tapos ano, kasi nga may maintenance na ako. Di ano, uminom ako ng maligamgam na tubig dito. Tapos, hindi matang, gaya yung sa ref namin, may malamig na tubig. Tubig, hindi siya yelo. Kaya, ang ginawa, inutosan ko yung anak ko, sabi ko, bili ng yelo sa tindahan. Tapos, nilagay ko na, mina, talagang inano ko, dinampi ko ng matagal dito. Kasi ito yung masakit eh, ito. Pag um, umangat ako, parang ang sakit, parang hinihila yung ugat dito. Kasi na, talagang ihinit, heat stroke ang tawag doon. Kasi ano eh, normal ang B P ko. one twenty over eighty, nag-B P ako eh.
Marunong po kasi idol na mag-B P ng sarili. Digital pa. Ay, hindi siya digital. Yung stethoscope. Ayun, tapos nanghiram ako ng pa-B P sa kapitbahay yun. one twenty, normal. Pero sakit ang ulo ko. Di, yun nga, ginawa ko na yung yellow. Dinampi ko matagal. Matagal siya. Medyo matagal-tagal mga mga three minutes ganun. Dito, nilagay ko talaga dito. Tapos, nagsuklay. Ay, ligo ako, suklay ako ng suklay. Tapos, nakatapat ng electric fan. Habang sinusuklay ng anak ko yung anong buhok ko, ito na, parang wala na siyang sakit. Ayun. Yun, best remedy po doon sa mga na-stroke. Kasi na-stroke ko dati. Na, na-stroke ako noon, pero tumaas talaga ang B P ko. Hindi na, hindi, hindi na kaya na ng kapatid ko na madali na ano kasi parang na, kasi na ano na dito yun eh. Yung una kong stroke na stroke ako na, na parang na ano ko, paralyzed naman yung kalahati. Dito oh, parang may kaldero sa ano. Pero sa akin yung nagalit ako bigla dito, masakit yung ugat dito oh. Parang biglang, tapos pag yuko ko agad, yuko, baba, yuko, hindi siya matanggal. Kaya yun, niligo ko. Tapos inano ko ng yelo. Yelo the best talaga. Yelo. Idadampi dito kung saan yung masakit. Matagal talaga. Matagal na ano, ano kasi. Ano eh, yun nga sabi ng auntie ko yun. Sabi ng anak niya, kasi nurse yung pinsan ko. Yung ugat daw natin pala sa ulo is manipis lang talaga. Kaya yun, ginawa ko. Ay, thank you Lord. Yun, nangyari. Yun, okay na. Talagang mabilis talaga. Yun ang, ang ano. Kung marunong ka mag-ano ng sarili mong gamot, ang dali kang masusolusyonan mo ang yung nararamdaman. Tapos uminom na agad ako. Kumain ako at uminom na agad ako ng maintenance ko kahit maaga pa. Pero ano naman ay alas sais twenty-three na eh. Kaya okay na yun. Nainom na ako ng, tapos uminom akong vitamins para sa so ano, sa nerves. Para ano, vitamins nga. Ayoko talaga uminom sana ng vitamins para sa nerves eh. Kasi may herbal naman na para sa nerves. Eh madali ano, kailangan no. Acidic kasi pag ano, vitamins na synthetic. Acidic, acidic sa akin, hindi ako hiyang. Kaya herbal talaga ako. Kasi galing ako sa Healing Galing, marami akong natutunan doon pagdating sa herbal. Kasi ano nga eh, kidney survivor po ako. Yun. Nagpagamot po talaga ako sa Healing Galing. Noong ano, two thousand six, eight, ay six, eighteen yun. Nagpagamot talaga ako noon. Yun nga, two thousand eighteen, okay pa kami mga anak ko eh. Bigla nung napahinto kasi siya na pag-aral, hindi na nagpadala ang ama nila na Bangladesh, yun. Kaya siguro nadamay ang galit niya sa akin, nabaling, nabaling sa akin ang galit niya. Kaya nagsisikap ako eh sa pagbablog ko.
Para makaano nga sana. Eh kasi inunahan ang plano ko eh. Hindi naman agad ang binibigay ng Diyos ang ating mga plano eh. Step by step yan para makamit natin ang minimithi natin. At sana yung kasama dalangin. Ayun. Kulang kasi sa ano, kailangan kasi talaga dalhin sa ah, marunong mag-explain ng salita ng Diyos. Hindi yung hinaharang. Kaya dapat hindi niyo hinaharang mga ganyang tao na pipilitin yung magbalik loob para kumilala sa Diyos at marunong rumespeto sa magulang. Sana ganun. Hindi yung harangin niyo pa. Magulang na kayo, harangin niyo pa. Hindi, hindi ganun. Mali po ang inyong ano, style. Yung ganun. Pag ganun, harangin nyo, paano magkaayusan? Hindi lalo nyo kina sinusulsulan. Kaya dapat pag gusto ng ina na ayu ayusin, aayusin, huwag nyo harangin. Kasi hindi yan dumaan sa inyo eh. Nag-alaga lang kayo, hindi yan dumaan sa inyo, hindi yan pinaglihi. Yun, mahirap kasi porke nag-alaga na kanila na. Mahirap. Kaya mahirap po pag may anak kayo, huwag nyo hayaan na lumaki sa ibang tao, sa magulang nyo, sa, mahirap kasi lalo na kung sinusulsulan, iba ang turo. Magsisisi lang kayo. Kaya, mahirap yung ganun. Hindi agad-agad pinakilala sa kanya ang salita ng Diyos. Kaya ngayon sarado ang puso niya. Hindi niya alam ang mabuti at masama kahit matanda na. Ayun. Nagsama-sama ang sama ng loob ko. Pero talagang pasalamat sa Diyos that ano, lagi akong binibigyan ng talino para sa kagalingan ng aking katawan. At meron tayong isang isang viewer dyan na aking natulungan din. Alam niya yan, nung nagkasakit siya at yun, herbal ang turo ko. Kaya kayo, marami akong alam na herbal, pwede po kayo magtanong sa akin. Herbal medicine po, mas magaling, mas maganda. The best. Bye!